Tara, samahan niyo ako magluto ng bagong recipe pero hindi na nalalayo dito sa ating Filipino taste at nalalapit pa rin yan sa ating panlasang Pinoy. Pero hindi po ito panlasang Pinoy. <laughs> Dito tayo sa ating karne. Ang gagawin natin dyan, hihiwain lang natin ng maninipis at tatadtarin pa natin para naman mas maninipis pa yan. Ang gagawin kasi natin dyan ay yung madalian lang para naman syempre sa mga nagmamadali ay hindi rin mahirapan magluto at mag-consume ng oras. So ilagay na natin dito sa ating bowl. Lagyan na lang natin ng toyo, kalamansi, mga 6 na pirasong kalamansi, salt and pepper. Mix-mix lang natin yan ng ating malilinis na kamay. Make sure lang na naghugas tayo ng kamay bago tayo maghiwa-hiwa o magluto. Itong ating pineapple tidbits, buksan na natin at i-ready na natin. At yung ating patatas. So, 2 piraso lang na maliit na patatas ang gagamitin natin. Pero nasa inyo kung marami kayo at medyo nagtitipid kayo, mas maganda na mas damihan pa ang patatas para naman mas tipid sa budget. Para yung budget natin ay nakalaan lang sa pangpatatas. <laughs> Itong ating sibuyas, syempre, gagamit tayo niyan para sa ating panggisa. Hiwain lang natin ng panggisang level lang. Itong ating bawang. As usual, balatan lang natin at hiwain lang natin ang maliliit. Yung gusto natin dito, yung medyo maliliit. Ayan, para medyo may crunch-crunch na maliliit tayong malasahan mamaya. Tara, magsalang na tayo ng ating pan. Lagyan lang natin ng mantika at iprito na natin or i-pan fry na natin itong ating binabad na karne ng baboy. <laughs> Takpan lang natin para naman mas madali maluto. Baliktarin natin. Pagka binaliktad na natin ay tatakpan lang natin yan ulit pamaya-maya. Tapos ay hintay nating maluto or maprito ng husto itong ating mga karne. So make sure lang pagka na-pan fry na natin ay kailangan lutong-luto na yan. Hindi na natin kailangan i-half cook lang kasi mas masarap yung dito, yung parte dito ay mas malambot. Ayan, tingnan nyo naman. So, itabi lang natin yun at magisa na tayo dito ng ating bawang. Sa pagigisa ng ating bawang, dito sa una, mahinang apoy lang talaga. Tapos dinamihan ko talaga yung bawang kasi ang gagawin natin dyan ay ito-toast natin yung ating bawang. So, sa pagto-toast ng bawang ay medyo tiyaga-tiyaga lang paghahalo. Ayaw nating matusta at pumait. Magtabi lang tayo ng konti, mga 3 kutsarang bawang. Tapos ay ilagay na natin itong ating sibuyas at halu-haluin natin. Siyempre, itong ating patatas. Mix-mix natin, tapos lagyan na natin ng pepper. Halu-haluin na natin.
At isampaw or ilagay na natin itong ating tinadtad at pinritong karne. Mix natin. So dito pa lang yung amoy, maamoy na maamoy na. <laughs> Lagyan natin ng pineapple tidbits at siling haba. More salt kung natatabangan. Halu-haluin natin. Kapag ka gusto ko kasi dito yung medyo natutuyo na or napiprito na sa sariling mantika itong ating karne at ang ating patatas. Tingnan nyo naman, kapag ka ganitong level na ay halos malapit-lapit na ang ating next level. Ito, ang ating next level ay lalagyan natin ng suka. Haluin na natin at syempre, pampasarap itong ating sibuyas. O, diba? Nagluto lang tayo ng bistek pero pina-level up. Naging pork con carne. <laughs> Ilagay na natin ito sa ating ibabaw ng ating ulam, yung ating toasted na garlic. Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!